Hi guys! Welcome back to my channel. So, in interview nga si Bea De Leon at sinabi niya isa sa mga dahilan kung bakit siya lumipat ng Creamline ay si Alyssa Valdez. Kasi kung ano daw ang na-achieve niya, naging malaking parte yon si Alyssa Valdez at gusto niya din na mabalik uli na sa guidance ni Alyssa. O diba, iba talaga si Bea De Leon, idol na idol ang kanyang ate Alyssa. Sa kabilang banda, kasama niya sa interview ay si Denden Lazaro na hindi pa nakapag-training at sa Monday pa sila makukumplito at ang original na Creamline at ang si Bea, si Denden ay nandoon na. Pero si Bea ay nag-umpisa na mag-training kasama ang Creamline. So hindi siya nanibago pero masaya daw at team good vibes daw talaga ang kanyang mga ka-teammates. So abangan natin ang pagiging teammates na ni Phenom at ang kanyang mga kaibigan na si Bea De Leon at si Denden Lazaro ngayong February seventeen. Malapit na malapit na yan. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayo paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.